Isang araw, isang santo, may maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ni ngayon, twenty-one ng Marso, ipinagdiriwang natin si San Nicolás ng Flüe. Kamusta? Si San Nicolás ng Flüe, na kilala rin bilang Brother Klaus, ay ipinanganak noong fourteen seventeen sa Switzerland. Siya ay isang magsasaka, sundalo at ermitanyo at naging tagapayo sa espiritual at politikal. Sa edad na fifty, nagretiro siya sa kalikasan upang mamuhay ng isang buhay na ermitanyo sa mga bundok ng Switzerland. Siya ay naging kilala sa kanyang masigasig na buhay ng panalangin, asetismo at pagtitiwala sa kapayapaan at pagkakasundo. Kilala si Brother Klaus sa paglalaro ng mahalagang papel sa pagresolba ng mga alitan sa politika sa Switzerland at sa pagtulong sa kapayapaan at katarungan. Kinilala siya bilang isang lalaking may dakilang karunungan at kabanalan. Narito ang isang dasal para kay San Nicolás ng Flüe. O Diyos, na nagpailaw sa puso ni San Nicolás ng Flüe sa iyong banal na liwanag, naway tayo rin, sa pamamagitan ng kanyang mga halimbawa ng kabanalan at karunungan, mabuhay ayon sa iyong kalooban at makahanap ng kapayapaan sa aming mga puso. Bigyan mo kami ng biyaya na sundan ang kanyang halimbawa ng masigasig na pananalangin at paghahanap ng katotohanan. Sa pangalan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Benito ng Nursia, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.